Limang P kung bakit nalulugi yung mga tindahan. Yung mga sari sari store na kagaya po nitong sa amin. Okay? So, number one, bakit nga ba nalulugi? Pakikisama na nauuwi sa utang. Mga kanegosyo, panigurado, lahat tayo na sari sari store owners ay nakaka-experience po ng ganyan. Yung tipong merong customer na kukwentuhan ka, 'di ba? Palagi kang tuwing bibili siya, palagi kanyang kukwentuhan. Ganito, kamusta? Magkukwento ng mga bagay-bagay tungkol sa kanya, magtatanong ng mga bagay tungkol tung- tungkol sa iyo, tapos magiging magkasundo kayo, 'di ba? So, parang pinapakisamahan mo yung customer na yun para maging regular customer mo siya. Hanggang sa pagtagal, ay nauuwi sa uutangan ka niya. Mars, pre, baka pwedeng pakuha muna ng isang ganito. Babayaran ko rin kagad sa sahod. Sigurado mga kanegosyo, madalas kayong maka-experience ng ganyan at wala pong kawala yung mga sari sari store owner na kagaya natin sa mga ganyang klase ng senaryo sa buhay, pagtitindera at pagtitindero po natin. Ikaw kanegosyo, na-experience mo ba yung ganyan? Sigurado ako, danas na danas mo yan. Ikaw, Nay, na-experience ka ba sa ganyan?
<laughs> Experience tayo dito, <laughs> syempre.
Siyempre, oo.
Uh, pero totoo naman yon. At siguro, ano na rin yan eh, uh, part na ng, oh yes, culture.
Culture ng sari sari store.
Tsaka hindi, parte na rin siya ng ugaling Pinoy.
Mm.
Diba? Kasi madalas tayo talagang, tayo pa yung nahihiya.
Yes.
And ang, masas ang mapapayo ko dyan, natitrain naman eh. Natitrain naman na na magkaroon o lagyan mo ng boundary.
Boundaries. Second P na tayo mga kanegosyo kung bakit nalulugi ang mga sari sari store, pagiging maunawain. Okay? So, eto, senaryo, may lumapit sa'yo, kapitbahay mo o kaibigan mo, regular customer mo, nagkwento na naman ng mga nakakaawang pangyayari sa buhay niya. Yung anak ko may sakit, yung asawa ko hindi pa umuwi, ilang araw na hindi kami iniwanan ng pambili ng bigas, wala na makain yung mga bata. 'Di ba? Ikaw naman, since sari sari store owner ka, mabait ka, maunawain ka, so gusto mong intindihin yung kalagayan ng, kuma- ng kapitbahay mo, ng customer mo. Kaya ang gagawin mo, pag hiniritan ka niya na pwede bang mangutang, syempre oo ka kagad yan. Kasi nga, maunawain ka, di ba? Alam niyo mga kanegosyo, wala naman pong masama sa pagiging maunawain. Pero katulad na sinabi ni Missus, lagyan natin ng boundaries yung ating pagiging uh, Pagiging magaling makisama, maganda makisama at pagiging maunawain. Kasi po, ang kahihinatnan niyan sa huli, pag hindi ka nakaba-, nabayaran sa petsa na pinangako ng customer na humiram sa'yo, sa palagay mo, paano mo pagugulungin yung puhunan mo, yung kakarampot mong puhunan na pinapaikot mo sa tindahan mo, diba? Palagi niyong tatandaan mga kanegosyo, nagtayo tayo ng tindahan para umasenso sa buhay. Hindi lang naman to pampalipas oras, eh. Yung iba sinasabi, hindi, pampalipas oras ko lang to. Hindi, hindi ako naniniwala doon kasi ang katotohanan, kaya ka nagnenegosyo kasi gusto mong umangat yung estado ng pamumuhay mo, di ba? Pagkatapos pinapautang mo yung mga produkto mo sa kung sino-sinong customer mo, hanggang sa nagugulat ka na lang bakit wala nang kalaman-laman yung tindahan mo. Hindi, bigla, ma-, madalas mga kanegosyo, itong, itong content na to nagsimula to kasi nakakita ako ng post sa isang sari-sari store group na nagtataka siya kung bakit nauwi sa ganong klase ng estado yung kanyang tindahan. Simot na simot naman talaga yung laman ng tindahan, kanegosyo. So eto po, ngayon pa lang, pag-usapan na natin yan nang sa ganon, makaiwas tayo sa mga ganyang klase ng pangyayari.
Tapos, idadagdag ko dun sa sinabi ni Coach Mark na ano, ah, pagiging maunawain. Nagle-level up yan. Nag-a-upgrade yan, kumbaga sa Pokemon, nag-e-evolve. <laughs> Yes.
Okay, evolve.
Yung pagiging ma- maunawain mo, later on, pag hindi mo nilagyan ng boundary yan, magiging maawain ka na.
Tama.
Yes.
Lalamunin ka niyan. Diba?
So, ah, mahirap makawala. Ang uh, mahirap makawala dun sa sistema or dun sa habit mo na palagi na lang lahat ng nakakausap mo, naaawa ka, naaawa ka. Na laging isipin mo yung sarili mo. Maawa ka muna sa sarili mo bago ka maawa dun sa mga mga tao sa paligid mo or dun sa nangungutang sa'yo, di ba?
Kasi palagi niyong tatandaan mga kanegosyo, yung pagkakaroon ng sari-sari store, eh, isa po yung ano, ah, obligasyon natin na pag nabigyan ng maayos at magandang serbisyo yung ating mga customer. Pero hindi po natin obligasyon kung ano yung mga nangyayari sa mga personal nilang buhay. Diba? Obligasyon nila yan kasi tayo, meron rin po tayong mga pangsariling obligasyon sa loob ng pamilya natin. Diba? So, yun po mga kanegosyo. At kapag ka hiniritan kang ut-, ng utang ng customer mo, halimbawa, ah, Piwi pa, hiram naman ako ng isang kilong bigas, bayaran ko rin kasi nga ganito, ganyan. Nakakaawa, umiiyak-iyak pa. Sa, pinahiram mo, sa susunod na pagbalik niyan, pag nagbayad yan at sa susunod na humiram sa iyan, yung isang kilong bigas meron ng kasamang isang delata. Nag-e-evolve nga, sabi ni Missus, eh, diba? Nagle-level up. Kasi alam niya na makakahiram siya sa'yo. Diba? Eh, ang problema, paano kung ngayon good payer, sa mga susunod na araw, nasisira na sa petsang ipinangako? Dun na magsisimulang unti-unting bumagsak yung hanap buhay mo. Kaya iwasan natin yan mga kanegosyo o i-avoid man lang ng kahit konti, di ba?
Balansehin.
Balansehin.
Ika nga.
Okay. So number three, pangatlong P mga kanegosyo, pinapautang mo ang mga paninda mo para lang makuha mo ang loob ng mga customer mo.
Sigurado ako, may iba sa atin ginagawa yan para lang masabi na ma-please mo ba yung loob ng customer mo at hindi na sila pumunta sa kabilang tindahan. 'Di ba? Pinapautang mo sila. Yung iba hindi na nga kinakailangan magkwento ng mga nakakalungkot na pangyayari sa buhay nila eh. 'Di ba? Isang sabi lang, baka pwede namang humirit lang ng ganun sa'yo. Oh, sige, oh, 'di ba? 'Di ba? So, para makuha mo yung loob nila at bumalik sila ng bumalik sa tindahan mo, pinapautang mo kahit sa palagay mo hindi naman deserve ng tao. Kasi may mga tao na deserving pautangin. Yung tipong alam mo naman talaga na walang-wala yung tao at alam mo naman na hindi niya ugali talaga na mangutang. Nagkataon lang na talagang hindi niya na alam kung saan niya kukuhanin yung papakain niya sa mga mahal niya sa buhay at ikaw yung napili niyang hingan ng tulong, lapitan.
Lapitan, yes.
Yun yung mga deserving na tao. Pero yung iba, hiritan ka lang, pre, pahiram naman ako ng isang gin. Oo, kakagad, di ba? Tapos, kinabukasan, babalik na naman, hindi pa nababayaran yung naunang inutang niya sa'yo. Humirit na naman, oo ka na naman. Nang hindi mo man lang, hindi, nawalang kasiguraduhan kung ito bang taong to good payer ba to o hindi. Diba? Para lang makuha mo yung loob niya at para hindi na siya pumunta sa kabilang tindahan. Diyan ang pinakamalaking pagkakamali na nagagawa ng mga sari sari store owner. Tandaan nyo mga kanegosyo, kapag kayan pumutok na, naubos na yung puhunan mo at wala ka nang maipautang sa kanila, lilipat at lilipat yan sa kabilang tindahan. Baka nga mamaya yung araw na pinangako niya sa'yo kung kailang babayaran ka na niya, hindi na siya nagpakita sa'yo, tas magugulat ka na lang, nakikita mo nang bumibili sa ibang tindahan. Ang masakit pa nun, sa kabilang tindahan nagbabayad sila pero sa'yo hanggang ngayon yung utang nila isang taon na nakalista pa rin sa record book mo. Diba? So yun yung pangatlong pin natin. Pang-apat, pakikipagkumpetensya sa ibang kalapit na tindahan. Mga kanegosyo, meron kaming tinalakay ni Missus tungkol dito before regarding price war. So kapag ka nakikipagkompetensya kasi, meron pong uh, positive competition and meron negative competition. Yung positive competition, ito yung nakikita mo na nag-grow yung kabilang tindahan, hindi mo siya sinisiraan. Bagkus, ginagawan mo rin ng paraan para mag-grow at mag-level up din yung sarili mong tindahan, yung negosyo mo. Kung saan, eh, talagang lumalabang ka ng marketing strategy. Okay? So nakita, uy, okay, bumili dun sa kabilang tindahan. Eh di ang ginawa mo, inayos mo, sinet up mo yung tindahan mo, nagdagdag ka ng mga bagong paninda na hindi makikita sa kabilang tindahan. Pagkatapos, nakita ng mga customer, uy, ang ganda, bagong renovate yung tindahan mo, makabili nga rin sa'yo. Yun yung sinasabi kong positibong competition. Ano yung negative competition? Yun yung sinasabing price war at hindi natin yung tatalakin ngayon, tatalakayin dito dahil masyadong mahaba. Yung negative competition, yung nakita mong, oy, sampung piso yung produkto niya dito, gagawin ko nuwebe yung sa akin.
Nalaman ng kabilang tindahan, ginawa niyang otso yung kanya. Ikaw, nalaman ng kabilang tindahan, ang si-, puhunan six fifty, ginawa mo siyete na lang sa'yo. Halos wala ka nang kitain. Napakahirap magparolyo ng puhunan kapag sobrang katiting yung tubo na pinapatong mo sa mga paninda mo. Tandaan mo, kanegosyo, tayo po ay small sari sari store, ah, business. Hindi tayo mga wholesaler na ang patong niyan talagang mga sentimo lang eh, di ba? Pero grabe naman yung bulto, yung volume ng mga taong bumibili sa kanila, di ba?
Volume.
Pero sa atin, retailer tayo, di ba?
Retail kasi si Sari.
Sige, Nay, magano kayo, kung magaling dyan eh.
Ano, i-add ko lang, although natalakay na nga before, sabi mo hindi natin tatalakayin dito.
Pero, pero nabura natin yun, kaya gagawa natin ng bagong content yun.
Ah, okay. Meron din kasi tayong tinatawag na uh, uh, in line with this, yung predatory pricing. Ayan. So, uh, kasali yun sa price war na pababaan, sobrang pababaan ng, ng presyo ng produkto.
Mm. Mm.
So, yun nga, uh, apart from that, syempre yung market price itself, di ba?
Mm.
Kunyari, sa isang produkto, ang market price niya ng S R P. Kaya nga may tinatawag na S R P. Yan ang suggested retail price ng isang produkto.
Yes.
So, yan yung umiikot sa market to make sure na yung profit margin or yung markup ng isang produkto is kikita siya. Kikita yung owner ng sari sari store.
Yes.
So, ako, matigas ang ulo ko, hindi ko sinunod yung S R P kasi gusto ko mag-engage sa price war para pumunta sa akin yung pumunta sa akin yung customer.
Customer. Patay ka.
Patay. Actually, sa price war, isa lang ang tatandaan natin mga kanegosyo. Walang nananalo sa price war, kundi customer.
Meron customer. Ah,
Yes. Pero sa side ng negosyante, ng entrepreneur, lahat talo.
lahat talo. Except na lang kung medyo malaking liga na yung nilalaroan ninyo, katulad sa ibang mga big companies yan, talagang nagpe- nagpa-price war and predatory pricing yung mga yan. Pero bihira lang rin yung gumagawa ng mga ganyan kasi alam nila eh, di ba? Marami silang bala pagdating sa marketing strategy at hindi nila kinakailangan makipag-engage sa price war.
At yes, at short term lang ang maibibigay na benefit ng price war.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
At the end of the day, kung sobrang baba na, ikaw ang nanalo, kakarampot lang din yung kita mo.
Madalas wala pa, di ba? Abonado ka pa. Okay? So, last natin, panglimang P, paggastos malala para sa mga luho. Yung mga luho natin na binibili, halimbawa Shopee, Lazada, ang pinambabayad mo yung pera ng tindahan at hindi mo pera yun. Palagi mong tatandaan ka negosyo, ang pera ng tindahan ay hindi mo pera. Pera yan ng tindahan na inipon mo, ipinundar mo para lumago. At lahat ng, ng income na papasok doon, balik lahat sa tindahan. Kung kumuha ka man, kurot ka lang. Pero yung ginagawa ng karamihan sa atin, Nakita, nakabenta ng limang libo isang araw, kuha yung isang libo, bili sa ganito, Lazada, Shopee. Kinabukasan, gano'n na naman, di ba? Kinuha mo na yung tubo, da-, dala-dala pa pati yung puhunan. Kaya magugulat ka na lang bakit wala nang laman yung tindahan mo. Kasi nga, ginagamit natin o ginagastos natin ng malala yung pera ng tindahan para sa mga pampersonal nating luho o mga pangangailangan. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kanegosyo, diba, yung iba sinasabi, dito ko lahat kinukuha sa tindahan ko. Eh, may mga ganong klase ng tao at hindi ako makakapag-share sa inyo kasi aaminin ko sa inyo na hindi po namin lahat kinukuha dito sa tindahan. Gumagawa kami ng ibang mga ways para kumita kami, para meron kaming panggastos sa sarili namin, sa mga luho namin at sa ibang pangangailangan sa bahay. Pero dito, kung kumuha man kami dito, kurot lang kanegosyo. Kasi nga, nagpapaikot kami, hindi naman ganun kalakas yung tindahan namin. Kaya mahirap para sa amin na, mag, na makapagparolyo kung dito po namin lahat kukuhanin.
Sa akin, pagdating dun sa number five, agree, agree ako dun, syempre, di ba? Kasi, ano eh, uh, dumating kami sa point nung, yun nga, eh, nagsisimula kami ni Coach Mark. Talagang nililista namin lahat ng pumapasok at lumalabas.
Mm.
So, kailangan na monitor mo yung, yung lumalabas. Kumbaga, ang gagastusin mo lang or ang tatanggalin mo lang sa pera ng tindahan is yung pambayad mo sa mga bagay na nakakatulong sa kanya.
Yun.
Yung kuryente niya, yung tubig niya, yun lang yun dapat niyang sinushoulder.
Yun, tama.
Yung pera niya nga, pera niya is hindi niya dapat sinushoulder yung mga kapritsyo mo, yung mga personal na gusto mo sa buhay, diba?
Mm.
Gumawa ka ng other means of income. Tapos sabihin mo na eto, kunyari, ang kita ko sa sideline na to, ito yung gagamitin ko, pambili ko ng gamit ko, pambili ko ng makeup ko. Pero yung pera ng tindahan, kanya yun.
Mm. Mm. At kung, kung kumuha ka man sa tindahan at bumili ka, kasi hindi naman natin maiwasan, lalo na may hawak tayong pera at tayo yung owner ng tindahan, talagang bibili at bibili ka ng para sa'yo. Kasi unang-una, ikaw naman yung nagpapakahirap para kumita ng pera yung tindahan mo, di ba? Ang sinasabi ko lang dito, ang sinasabi namin dito is wag nating kuhanan ng malala yung pera ng tindahan.
Balance.
Balanse natin, mga Negosyo. So, yun lang mga Negosyo, masyado na mahaba ito. Sige, may habol ka.
Ay, wait lang. <laughs> May habol ako.
Mm.
Siyempre, gusto ko siyang i-summarize kasi, di ba?
Mm.
Sabi nga ni Coach Mark, ito yung limang P kung bakit nalulugi yung mga tindahan.
Mm.
Meron, syempre, meron ako pang-anim.
Oh, ano yung pang-anim mo?
Lagi may pasobra. Yung pang-anim kong P is paulit-ulit. Di ba? Bakit? Yung number one, sabi, pakikisama na uuwi sa utang.
Mm.
Isang beses, dalawang beses, oh, naglagay na ako ng boundary, tama na. Diba? Pero kung paulit-ulit, alam mo na nga nagganon yung nangyayari, inulit-ulit mo pa, hindi nasa na yung pagkakamali. Nasa atin na bilang tayo yung may-ari.
Mm. Yes.
So lahat yan, from one to five yan, yung pang-anim, paulit-ulit, paulit-ulit, gawan mo ng sistema yung sarili mo ka negosyo. Kung magpapautang ka man, kung nakita mo man tong taon tong deserving, Gawa mo ng sistema.
Yes. Mm.
Sa susunod, oh, hindi ka po na pwedeng umutang hanggat hindi pa bayad yung susunod ah.
Yun.
Kahit gaano, yes, kahit gaano ka-awkward, kasi na-awkward talaga sa side natin dahil sa Pilipino, talagang mahiyain tayo eh, pag may ganyan eh.
Yan, ginagawa natin yan. Oo.
Push mo yung sarili mo. Kasi yun yung kailangan ng negosyo mo.
Tama. Tama yan mga kanegosyo. Ayun nga yung sinasabi, paulit-ulit na nangyayari. Marami sa atin, nagtayo ng negosyo, tindahan, nagsara, sumubok na naman ng bago, gano'n na naman, hindi na naman ginawa na sistema.
Yes.
Inulit lang yung mga naunang pagkakamali niya sa una-una niyang tindahan, hanggang sa pangatlong tindahan, gano'n na naman. Huwag ka na magnegosyo kung ganyan lang rin. Kung hindi mo, hindi ka willing baguhin yung sistema mo at hindi ka willing lunukin yung lahat ng awkwardness na nangyayari sa inyo ng mga customer mo, mag-isip ka na lang ng ibang way kung paano ka kikita ng pera. So yun yung masakit na katotohanan at bahala na kayo kung magagalit kayo sa amin. Pero real talk lang po tayo dito. Maraming salamat sa panonood niyo mga kanegosyo. Hanggang sa susunod na aming vlog. See you, see you, see you.